Good morning, mga idol. Harvest tayo ng sili. Sayang, oh, mga hinog na, oh. Harvest tayo, harvest. Ito, kuha na yung iba. Ang daming bunga, mga idol. Nalagyan tayo. Yung iba mapula-pula na yung dulo, pwede na yan, oh. Ubusin ng ibon to, mga idol. Yung bunga, oh. Kita niyo, mga idol, ang daming bunga, oh. Ayan. Puro sili yan. Ito. Sili. Daming bunga ng sili ko na naman. Harvest, harvest, harvest. Sayang. Kinain ng ibon. Ito pa siya, mga idol, oh, yung siling labuyo. Daming bunga na rin. Ito yung siling berde. Ay, berde. Violet. May mga bunga na naman, oh. Violet yan, mga idol. Maanghang din yan. Ang dami kong sili, mga idol. Ito. Di ba? Ito. Yung mga tanim ko. Labuyo yan. Yung doon yung iba, pakita ko pa sa inyo. Ito pa siya, mga idol, oh. Kinukunan ng talbos to panglagay sa tinola. Nandun pa yung isang na malago. Ayan siya, mga idol, oh. Ang daming bunga din. Violet din to, oh. Bunga, ang bulaklak, oh. Mga violet yan. Ayan, oh. Di ba?